Hello mga ka-journey, mga palangga! Sa araw na to ay paalala na dapat huwag baliwalain ang mga mahihirap na aral sa buhay kung ayaw mong mapahamak. Una, dapat matutong magsabi ng hindi at panindigan mo ito. Pangalawa, ang pagkamuhi ay parang pag-inom ng lason at umaasa kang mamamatay ang iyong mga kaaway. Pangatlo, hindi nagiging mas madali o mas mapagpatawad ang buhay. Tayo ang nagiging mas malakas at mas matatag. Pang-apat, totoong mabilis lumipas ang oras. Laging magpasalamat sa Diyos dahil palaging may mas mahirap na sitwasyon. Mamuhay na parang wala nang bukas at gawin ang gusto mo dahil ang pera ay makikita din yan kung gugustuhin mo. Panglima, walang saysay ang habulin ang isang tao at pumasok sa pansamantalang relasyon na walang ibang kahulugan kundi pakikipagtalik lamang. Pang-anim, kung hindi kayang ayusin, bakit ka nagrereklamo? Kung kaya namang ayusin, nagrereklamo pa rin. <sighs> Pampito, kung malinaw na ang daan sa harap mo, malamang nasa landas ka na ng iba. Pangwalo, ang pribadong buhay ay masayang buhay. Minsan, mas mabuting huwag na lang magsalita tungkol sa kahit ano. Pangsyam, huwag laging magsabi ng oo o opo sa lahat para lang mapasaya sila. Kumonsulta rin sa sarili mo bago ka magpakumbaba o mangako. Pangsampo, bawat tao ay may tatlong mukha. Ang isa ay pinapakita natin sa mundo at sa mga estranghero. Ang isa naman ay pinapakita natin sa pamilya at malalapit na kaibigan. At ang isa naman ay ipinapakita lamang natin sa ating sarili. Panglabing isa, may tamang antas ng pagdududa na dapat taglayin sa lahat. Walang sinuman ang tunay na malinaw ang layunin kahit pa ito ay ipinahayag na. 12, hindi ka baliw, matalino ka. Ang buhay ay hindi nasusukat sa pagkakaroon ng magagandang baraha, kundi sa mahusay na paglalaro ng mahihinang baraha. 13, libo-libong kandila ang maaaring sindihan mula sa isang kandila at hindi iikli ang buhay nito. Ang kaligayahan ay hindi nababawasan kapag ito'y ibinabahagi.
14. Sa una, pumipili ka ng kapareha batay sa itsura at nasisiyahan ka rin naman dito. Hanggang sa mapagtanto mong ang pagpalaki sa mga anak ay hindi nakabatay sa itsura kundi sa mga mabubuting asal at magandang pag-uugali. 15. Kung inaasahan mong magiging patas sa iyo ang mundo dahil patas ka, niloloko mo lang sarili mo. Para itong umaasang hindi ka kakainin ng leon dahil hindi mo siya kinain. 16. Lagi kang makakahanap ng paraan para kumita ng pera. Hindi ito malaking bagay. Hindi guguho ang mundo mo kahit wala kang tiyak na kita. May ibang paraan na lalabas. 17. Gusto ng mga kaibigan mo na maging maayos ka, pero hindi mas higit kaysa sa kanila. Yung iba naman, wala talagang pakialam. 18. Totoo ang konsepto ng average of five. Kung gusto mong makilala ang isang tao, tingnan mo ang limang taong lagi niyang kausap at pinakikisamahan. 19. Kung sinusubukan mong putulin ang iyong bisyo o ugali, huwag mong sabihin ito: "Ito na ang huling beses na gagawin ko ito." Sa halip, sabihin mo ito: "Ito ang unang beses na hindi ko na ito gagawin." 20. Mag-ingat sa maliliit na gastusin. Ang maliit na butas ay kayang palubugin ang malaking barko.
Pagsubok, kayang
Mga ka-journey, mga palangga, to God be all the glory. Bye!